Gabi ng Oktubre 26, 2024, naisagawa ng Israel ang kanilang matagal ng pinaplano na atake laban sa bansang Iran. Ang hakbang na ito ay naging tugon sa pag-atake ng Iran noong Oktubre 1, kung saan naglunsad sila ng daan-daang missiles patungo sa Israel. Sa isinagawang atake ng Israel, matagumpay nilang naabot ang kanilang mga target. Subalit tila tinupad nila ang kanilang pangako na hindi aatakihin ang dalawang pinakamahalagang pasilidad ng Iran, ang mga nuclear facility at oil factory. Sa halip, nakatuon ang Israel sa mga military facilities gamit ang kanilang F-35 fighter jets. Ang isang direktang atake sa mga nuclear facility ng Iran ay maaaring ituring na deklarasyon ng digmaan. Ang ganitong hakbang ay magdadala ng mas malawak na labanan na maaaring makapinsala hindi lamang sa rehiyon kundi pati na rin sa pandaigdigang ekonomiya. Ayon sa mga ulat, pinayuhan ni Pangulong Joe Biden ang Israel na iwasan ang pag-target sa mga nuclear at oil facilities upang hindi lumala ang sitwasyon. Ang layunin ay maiwasan ang mas malawak na hidwaan na maaaring makaapekto sa mga alyadong bansa. Nakatuon ang Israel sa pag-atake ng mga military installations upang pahinain ang kakayahan ng Iran na magsagawa ng karagdagang pag-atake. Ang pagbibigay diin sa mga military targets ay nagpapakita ng estratehiya upang mapanatili ang kontrol at maiwasan ang mas malawak na pag-aaway. Sa mga ulat, apat na Iranian military personnel ang naiulat na namatay sa mga pag-atake. Gayunpaman, inilarawan ng Tehran na limitado lamang ang pinsalang natamo. Matapos ang atake, bumagsak ang presyo ng langis dahil sa takot na maapektuhan ang supply mula sa Iran. Subalit dahil hindi tinamaan ang mga oil facilities, nagbigay ito ng kaunting kaginhawaan sa merkado. Habang iniiwasan ng Israel ang direktang pag-atake sa mga sensitibong pasilidad, may pangamba pa rin tungkol sa posibleng retaliatory actions mula sa Iran o mula sa mga proxy nito. Subalit ang pag-aatake ay nagdulot ng malaking pinsala para sa Iran. Ngunit nananatiling tanong kung bakit hindi pinuruhan ng Israel ang Iran kahit na kaya naman nila itong gawin. Malakas ang militar ng Iran, kumpleto sa mga armas at kagamitan, kaya't nagdududa ang ilan kung bakit nagdalawang isip pa ang Israel na pabagsakin ito. Ano nga ba ang kahinaan ng Israel? Kamakailan napagtanto ng Israel na mahina ang kanilang enerhiya. Ang madilim na karanasan ng Israel kamakailan lamang ay nagpaalala sa kanila kung gaano kahina ang kanilang sistema pagdating sa enerhiya. Naranasan nila ang isang malawakang brownout na nagresulta sa pagkawala ng kuryente sa ilang mga lugar sa Israel.
Sa loob ng ilang oras, nawalan ng kuryente ang mga kapitbahayan sa Tel Aviv, malapit na Petah Tikva at ang timog na lungsod ng Beersheba. Natigil ang mga tren at kailangan pang maghanda ng gobyerno ng mga listahan ng mga mahahalagang kagamitan na kailangan kung sakaling magkaroon ng matagal na pagkawala ng kuryente. Hindi malinaw kung ano ang dahilan ng brownout, pero sinisisi ito ng ilang tao sa isang serye ng mga pagkakamali. Mayroon ding ilang grupo na nag-angkin na sila ang responsable sa pag-atake sa sistema ng enerhiya ng Israel. Anuman ang dahilan, ipinapakita nito kung gaano kahina ang kanilang sistema ng enerhiya. Sa loob ng maraming taon, ito ay naging isang malaking alalahanin ng mga pinuno ng seguridad ng bansa. Ngayon, sinabi ni dating Deputy National Security Advisor Chuck Freilich sa Politico na ang tumataas na tensyon sa hangganan ng Lebanon ay maaaring makaapekto sa kanilang power grid. Ang mga puwersa ng Israel ngayong linggo ay umatake sa grupong militanteng suportado ng Iran na Hezbollah sa timog ng bansa at tinamaan ang mahigit 270 target. Dahil sa kakulangan ng natural na yaman, matagal nang nag-aalala ang Israel tungkol sa enerhiya. Karamihan sa kanilang mga power plants ay gumagamit ng gas. Isa sa mga pangunahing tagumpay ng Israel sa nakaraang mga taon ay ang pagbawas ng kanilang pag-asa sa mga import mula sa ibang bansa, matapos matuklasan ang humigit kumulang 1,000 bilyong cubic meters ng natural gas sa kanilang baybayin, katumbas ng humigit kumulang 70 taon ng kanilang kasalukuyang konsumo. Ayon kay Eli Rettig, isang assistant professor ng Energy Geopolitics sa Bar Ilan University sa Tel Aviv, ang gas na ito ay isang diplomatic tool din sa paglaban sa mga pagsisikap na ihiwalay ang Israel. Bumibili ng malalaking volume ang mga kalapit na bansa. Ang tumataas na hidwaan sa Hezbollah sa Timog Lebanon ngayon ay nagbabanta sa regional na kalagayan. Ang Tamar Field, isa sa tatlong pangunahing reserba ng natural gas, ay pansamantalang isinara na dahil sa mga alalahanin sa kaligtasan dahil malapit ito sa Gaza. Ang mas malaking Leviathan site ay malapit sa hilagang hangganan at maaaring maging target ng mga rocket attacks. Mula pa noong nakaraang taon, patuloy na nanggugulo ang mga Houthi sa mga barko kahit na mayroong Western Naval Coalition na nakadeploy na nagdulot ng pagtaas ng presyo ng mga kalakal at gasolina. Bagamat limitado pa ang epekto nito, sinabi ni Dan Marks, isang eksperto sa seguridad ng enerhiya mula sa Royal United Services Institute, na mas exposed ang regional gas market at maaaring maging mas mahal at komplikado ang pagdadala ng gas sa pamamagitan ng dagat.
Dahil mahigpit ang global LNG market mula nang salakayin ng Russia ang Ukraine at malamang na magpapatuloy ito hanggang 2025, maaring makaapekto ito sa presyo. Dagdag pa niya, ang posisyon ng Egypt bilang isang regional gas hub at ang domestic political pressure ukol sa presyo ng enerhiya kasama ang epekto sa kita mula sa Suez Canal ay nagbigay sa Egypt ng maraming dahilan upang makipag-ugnayan sa Israel at itulak ang isang ceasefire. Kasabay nito, may posibilidad ng mas direktang labanan sa Iran matapos ipahayag ng Tehran ang paghihiganti laban sa Israel dahil sa isang pag-atake sa kabisera na pumatay kay Ismail Haniyeh, ang lider pampolitika ng militanteng grupong Hamas. Ayon sa isang tagapagsalita ng US State Department, nais ng Washington na higpitan ang mga benta ng langis ng Iran na lumalabag sa sanctions na posibleng makasagabal sa supply na umaabot sa pandaigdigang merkado. Para sa Israel, ang posibilidad ng pagkaabala sa kuryente habang umaabot ang tensyon patungo sa anibersaryo ng labanan noong Oktubre ay maaring magdulot ng panghihina sa moral ng populasyon. Habang nagdulot ito ng pagkabahala sa mga lugar tulad ng Tel Aviv, Petah Tikva at Beersheba kaninang taon, ito naman ay isang sitwasyon na sanay na ang mga taga-Gaza. Halos 10 buwan nang binobomba sila at labis na nakakaranas ng kakulangan sa kuryente kung mayroon man. Nanawagan ng UN sa Israel na itigil ang pagharang sa supply ng gasolina para sa mga generator na nagpapagana sa mga pabrika. Isa pa sa nakikita na kahinaan ng Iran sa Israel ay ang kamakailang pag-atake ng drone ng Hezbollah sa isang base ng militar sa hilagang Israel ngayong katapusan ng linggo. Nagbigay alam ang mga pulis ng Israel sa Air Force tungkol sa mga ulat ng isang kahina-hinalang eroplano. Sinabi sa kanila na huwag mag-alala dahil ang eroplano ay Israeli, kaya't isinara ng mga pulis ang kaso. Ngunit tila mali ang pagsusuri ng Air Force. Ilang sandali pagkatapos, apat na sundalong Israeli ang napatay at maraming iba pa ang nasugatan sa pag-atake ng Hezbollah. Ito ay isa na namang halimbawa ng mga kamakailang pag-atake gamit ang drone na nagpapakita ng mga kahinaan sa paraan ng pagtuklas ng Israel sa mga unmanned aircraft. Noong Hulyo, inatake ng Houthi militia mula sa Yemen ang isang gusali ng apartment sa Tel Aviv na nagresulta sa pagkamatay ng isang sibilyan. Noong nakaraang linggo, inatake naman ng Hezbollah ang isang nursing home sa hilaga ng Tel Aviv na nagdulot ng pinsala ngunit walang nasaktan.
Sa simula ng taon, nag-broadcast ang Hezbollah ng footage mula sa isang drone na lumipad sa ibabaw ng mga sensitibong pasilidad sa Haifa, tila hindi napansin. Ang sunod-sunod na pag-atake gamit ang drone ay nagdulot ng pangamba sa Israel, habang ito ay naghahanda para sa posibleng pag-akyat ng tensyon kasama ang Iran. Matapos maglunsad ang Iran ng barrage ng ballistic missiles patungong Israel, halos 2 linggo na ang nakalipas. Inaasahang tutugon ng Israel, isang hakbang na maaaring mag-udyok sa Iran na maglunsad pa ng higit pang missiles at drones. Kadalasan, mas kaunti ang metal at mas kaunti rin ang init na nilalabas ng mga drone kumpara sa mga rocket at shell na may mataas na bilis, kaya hindi palaging nag-aalerto. At kahit paman makita sila, minsang nalilito ang mga kaaway na drone para sa mga Israeli aircraft, kabilang ang maliliit na pribadong eroplano, dahil pareho silang lumilipad sa mababang altitude at bilis. Ang Iron Dome anti-rocket system ng Israel ay sinisira ang karamihan sa mga rocket mula Gaza at Lebanon, habang ang Arrow 3 interceptors ay naging mahalaga sa pagharang sa dalawang malalaking barrage ng ballistic missiles mula Iran noong Abril at muli ngayong buwan. Upang mapahusay pa ang kanilang depensa, sinabi ng Estados Unidos noong linggo na magpapadala ito sa Israel ng isa pang anti-missile system, ang Terminal High Altitude Area Defense System o THAAD. Sa huli, sa gitna ng mga banta at digmaan, nakaharap ang Israel sa isang nakakabahalang katotohanan: mahina ang kanilang sistema ng enerhiya. Habang nakikipaglaban sila sa mga kaaway at naghahanap ng kaalyado, ang kanilang pag-asa sa mga pinagkukunan ng enerhiya mula sa ibang mga bansa ay naglalagay sa kanila sa isang mapanganib na posisyon. Tulad ng sinasabi nila, kung walang kuryente, walang progreso. Kaya ang hamon para sa Israel ay hindi lang sa digmaan, kundi sa paghahanap ng matatag na pinagkukunan ng enerhiya para sa kanilang bansa.